Mensahe ng uniberso para sa iyong araw ngayon. Minsan, nararamdaman natin ang isang pagkabalisa. Parang may mas malaking bagay na malapit na mangyari, kahit na hindi natin alam kung ano ito. Marahil ikaw ay nasa ganitong sandali, nararamdaman mo na may mga pagbabagong paparating, na may isang makabuluhang bagay na malapit nang ihayag sa iyong buhay. Ang mga enerhiya sa paligid mo ay iba, na para bang ang uniberso ay umaayon para sa iyong pabor, at ganun nga, ang mga anghel na palaging nasa iyong tabi ay nagdadala ng mensahe ng liwanag at pag-asa. May isang espesyal na tao na naghihintay na tamang sandali upang pumasok sa iyong buhay. Ang pagkikita na ito ay hindi magiging aksidente, ito ay isang malalim na espiritwal na koneksyon na naitatag bago pa man kayo magkakilala sa mundong ito. Ang pagkikitang ito ay magiging isang makapangyarihang pagbabago, nagdadala ng mga pagbabago sa parehong aspeto ng emosyonal at materia. Ang taong ito ay magdadala ng isang bagay na mahalaga, ang pangako ng katatagan. At ang katatagang ito ay hindi lamang tungkol sa pananalapi, bagamat kasama rin iyon, ngunit higit sa lahat ay may kinalaman sa emosyonal na seguridad, palagiang suporta at ang pagtatayo ng isang pangmatagalang pundasyon kasama mo. Hindi ito isang tao na naghahanap ng panandaliang kasiyahan o mababaw na relasyon. Nais niyang bumuo ng isang matibay na kinabukasan kung saan pareho kayong lalago at usbong bilang mga individual at bilang magkapareha. Ang taong ito ay nakaranas na ng mga pagsubok at nalampasan ng mga hadlang, at ngayon ay handa na siyang ibahagi sa iyo ang mga aral na kanyang natutunan. Ang kanyang kahusayan at karunungan ay makikita sa kanyang mga kilo. Desidido siyang magbigay sa iyo ng kapayapaan, kaligayahan at kasaganaan, sinisigurado na hindi mo kailangang magdala ng bigat ng mga alalahanin o stress. Ang iyong emosyonal na kapakanan ay magiging kanyang pangunahing prioridad. Ang pag-ibig na ito ay magiging malalim, totoo, at lalampas sa mga mabababaw na bagay. Hindi ito nakabase lamang sa pisikal na atraksyon o panandaliang interes, kundi sa tunay na respeto at paghanga. Nakikita ng taong ito ang iyong tunay na pagkatao, kinikilala ang iyong mga katangian at inspirasyon sa iyong pagiging tunay, karunungan at lakas ng loob. Gagawin niya ang lahat upang ikaw ay maging masaya, nagtatayo ng isang buhay na pagkakaisa at kaligayahan kasama mo. Ang sandali na pagkikitang ito ay malapit na. Marahil hindi mo pa alam kung sino ang taong ito, o baka may ideya ka na, ngunit ang oras ng uniberso ay laging perfect. Kapag dumating ang tamang panahon, papasok siya sa iyong buhay na may napaka-positibo at makapangyarihang enerhiya na imposibleng hindi mapansin. Darating siya na may bukas na puso, ipinapakita ang kanyang pangako hindi lamang sa salita, kundi sa mga konkretong aksyon. Ang relasyon na bubuuin ninyo ay magiging espesyal, nakabase sa tiwala, mutual na respeto at kabutihang loob. Magkasama, malalampasan ninyo ang anumang pagsubok na darating, bumubuo ng isang buhay na pag-ibig at magkasamang pag-unlad. Ang relasyon na ito ay magdadala ng isang damdamin na kasapatan, isang tunay na koneksyon kung saan parehong makakaramdam ng lakas mula sa presensya ng isa't isa. Walang magiging puwang para sa mga pag-aalinlangan, sapagkat ang pag-ibig na inyong ibabahagi ay magiging malinaw mula sa simula. Ang taong ito ay hindi lamang magiging isang romantikong kapareha, kundi ang iyong kaluluwa, isang taong nakalaan na maglakbay sa tabi mo.
Magkasama, haharapin ninyo ang mga hamon at ipagdiriwang ang mga kagalakan na buhay. Ang pagkikita na ito ay hindi magiging bunga ng pagkakataon, kundi ng isang koneksyon na humihigit sa oras at espasyo. Ang buhay ninyong dalawa ay mapupuno ng mga biyaya, kasaganaan at kaligayahan. Ang taong ito ay magiging parang isang anting-anting sa iyong paglalakbay, na magdadala hindi lamang ng kasaganaan sa pinansyal, kundi pati na rin na swerte sa pag-ibig, sa mga pagkakaibigan at sa lahat ng mahahalagang aspeto na buhay. Sa piling ng taong ito, mararamdaman mong ikaw ay malalim na minamahal at pinahalagahan para sa kung sino ka talaga. Hindi mo na kailangang itago ang iyong mga kahinaan o magpanggap na ibang tao, sapagkat nakikita na niya ang iyong tunay na pagkatao at mahal ka niya ng lubos. Ang respeto na ibibigay ng taong ito para sa iyo, sa iyong mga ideya, at sa iyong pananaw sa mundo ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa sa iyong sarili. Ang iyong pagiging totoo ay hahangaan at ipapakita niya ito palagi. Ang pag-ibig ninyong dalawa ay magiging magkapareho. Gaya ng taong ito na gagawin ang lahat para sa iyong kaligayahan, ikaw rin ay natural na mahihikayat na gawin ang pareho. Magkakaroon ng balance sa pagbibigay at pagtanggap na may parehong pakiramdam na suporta at pagmamahal. Hindi ito magiging isang relasyon na nakabatay sa pagiging umaasa o kawalan ng pantay, kundi isang tunay na pagsasama, kung saan ang bawat isa ay magkakaroon ng espasyo upang lumago bilang individual habang sabay kayong bumubuo ng isang magandang bagay. Siyempre, ang paglalakbay na ito ay hindi magiging walang mga pagsubok. Walang relasyon na ganap na walang mga hamon, ngunit ang pagkakaiba ay nasa kung paano ninyo haharapin ang mga ito. Ang lakas ng pag-ibig na inyong pagsasaluhan ay magiging napakalakas na kahit sa gitna ng mga pagsubok, makakahanap kayo ng mga solusyon na magkasama, na may karunungan at kalmado. Ang pag-ibig na ito ay magiging isang pinagmumulan ng enerhiya, lakas ng loob at katatagan na magpapahintulot sa inyo na malampasan ang anumang balakid. Ihanda mo ang iyong sarili para sa isang pag-ibig na mababago sa iyong buhay na malalim at makabuluhan. Ang relasyon na ito ay magiging isang biyaya, isang regalo mula sa uniberso, na magdadala ng lahat ng iyong pinapangarap. At ang kasaganaan na ito ay hindi lamang makikita sa emosyonal na aspeto, kundi pati na rin sa materia. Ang kasaganaan sa pinansyal na darating kasama ng taong ito ay magreflekta sa balanse at harmoniya na inyong bubuuin. Magkakaroon kayo ng masaganang buhay sa lahat ng aspeto, pag-ibig, kapayapaan, kalusugan, kaligayahan at katuparan. Napakahalaga na panatilihin mong bukas ang iyong puso at isipan upang tanggapin ang biyayang ito. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan ang iyong mga hakbang at inihahanda ang daan para sa pagkikitang ito sa tamang oras. Magtiwala ka sa banal na oras at alamin na ang nakalaan para sa iyo ay mas malaki kaysa sa iyong inaasahan. Ang taong ito ay papalapit na, dala ang pag-ibig, swerte at kasaganaan. Kailangan mo lamang maging handa upang tanggapin ang biyayang ito. Gayon, sabihin mo na may pagtitiwala, ang aking taong nakatakda ay papalapit na sa akin ng may pag-ibig, swerte at kasaganaan. Salamat, mga anghel. Ako ay lubos na nagpapasalamat. Ang mga salitang ito ay may malaking kapangyarihan, sapagkat sa pagbigkas mo nito ng may pananampalataya, hinahayaan mo ang uniberso na kumilos para sa iyong kapakinabangan.
Naririnig ka ng mga anghel at inaalis na nila ang mga hadlang upang makarating sa iyo ang taong ito. Tandaan mo na ikaw ay karapat-dapat mahalin na buong buo, totoo at malalim. Ang pag-ibig na naghihintay sa iyo ay kakaiba, lampas sa anumang naranasan mo na noon. At kapag dumating na ang taong ito, maiintindihan mo ang layunin ng bawat hamon at bawat paghihintay. Lahat ay magkakaroon ng kahulugan sapagkat ang pag-ibig na inyong pagsasaluhan ay magiging isang tunay na biyaya, isang banal na regalo na magdadala ng pangako ng isang buhay na puno ng kaligayahan, kapayapaan at kasaganaan. Iyan ang mensahe para sa araw na ito. Sana ay nagustuhan mo. Magkita tayo sa susunod na video.